So guys, grabe na naman ang snow! Mag ano, maghapon, nag-snow. Pero hindi siya ganun kalakas. Flakes flakes lang. Sobrang lamig pa rin ngayon. Ah. Hintay ko si Diane kasi naiwan niya yung bag niya. <laughs> Sakit sa kamay. Naglaro, inano ko, ano ko yung snow sa sasakyan. Mami, kadkadin mo nga yun. Tigas eh.
Hi guys. Uwian na namin. Tignan nyo. Snow! Snow sa February.
Alam mo, pag yung snow kanina, mas lalaki yung ano niya, tawag nito, nakaka-amaze pa rin. Na,
Pero pag ganun ng malalaki, ano na, patapos
parang patapos na yun. Nakaka-amaze pa rin guys pag umulan ng snow. Kaso, abala talaga siya pag talagang ano.
paglalakad sa sasakyan. Okay.
Nakaka-amaze pa rin guys. Alam mo kasi iisipin mo, bumabagsak sila sa langit. Galing no? Sobrang galing.
Ang yelo sa taas ng langit. <laughs> May natitira pa silang onti doon. Oh.
Binabagsak na nila.
Nabaksak na nila kasi pa ano na eh. Pero alam nyo, malamig pa yan hanggang ano,
March.
March.
Minsan ga, April pa nga eh.
Oo.
Di mo na alam kung kailan yung spring. <laughs>
Oo, kasi dati umabot pa kami ng June na nagja-jacket pa kami ng cotton.
O dapat pag May, June, wala nang jacket.
Pero nag-jacket pa rin kami ng cotton. Malamig pa rin kasi.
One eternity later.
Hi guys!
Hi guys! So, tapos na naman ang aming ano, isang linggo.
Kaka-out lang namin. Pero may pasok pa siya tomorrow.
Punta kami ng sentro.
Hindi date kami. Charot.
Charot lang. Alam yung sahod. May bibi.
First sahod <laughs> twenty twenty.
<laughs> Buti na bayaran naman yung leave namin kaya o ano. Kahit papano nabayaran naman.
Kaya may pang K F C.
May panggastos pa kami. <laughs>
Wala nang, ay hindi na umuulan ng snow kaso
Lamig pa rin.
mas malamig siya kaysa kahapon.
Yeah.
Tapos madulas. Kasi nga, buti hindi nga umulan. Kasi mas ano yun, mag-pre-freeze. Tara, let's go guys!
Let's go, guys!